Buenos dias, señoritas y señoritos. Welcome to our continuing vlogs, series of vlogs on uh, what government, what agency, what sector the government has sacrificed to give in to the demand of uh, President Bongbong Marcos and Sara Duterte and other agencies led by their political allies for a twelve billion intelligence and confidential funds. Ngayon po, itatakal naman natin yung sinakripisyo nila sa health sector. And this involves almost every one of us. Kasi kahit bata, kahit matanda, we all need help from the government, lalo na yung mahirap. Where in fact, you, whereas yung earlier vlogs natin were about uh, college and universities uh, uh, budget reduction na makakaapekto sa future natin, uh, sa future ng kabataan at sa mga college students. Ito po, apektado tayo lahat. In, not in the future, but now na. Lalo na yung mga may sakit sa atin but with no means. And that is the majority of the one hundred ten million Filipinos. So, uh, per our uh, research po dyan sa, sa budget, twenty twenty-four budget ng Kongreso, ang uh, tatapyasan halaga po sa health sector is ten billion pesos. ten billion. We already told you about this in the past. Pero ngayon po, i-breakdown natin kung saan ahensya, iilan ali, key agencies na tinapyasan ng budget. So, uh, ito po mga agencies ay uh, under the under the Department of Health, Office of the Secretary. At uh, ito po, uh, uh, they include the Health Policy and Standards Development Program. Ito po yung mga programa that sets the policy kung anong sektor mas vulnerable at mas kailangan. Dito po, tinanggal nila sa Health Policy and Standards Development Program, nine point seven billion ang tinanggal. nine point seven billion. Isipin niyo yan.
Ano, kabuuan pala ito sa, sa Office of the Secretary, nine point seven billion. At ito po ang breakdown. Health Policy and Standards Development Program, nineteen point five billion. Health System Strengthening Program, ito sana yung, yung mga pinapalakas, lalo na yung mga, yung mga health na needs ng mga tao sa probinsya na, kasi like dito sa Zamboanga, wala, wala naman dito mga lung center, kidney center, heart center. So dito sana kinukuha yung budget para, you know, to help the poor get, uh, better, uh, uh, improve medical services. So dito tinapyas ng two point eight billion, two point eight billion. And then epidemiology, ep-, epidemiology and surveillance program, ah, uh, ito po yung ginamit natin, very useful uh, program po ito, uh, during the COVID pandemic, kasi dito po inistudihan yung mga viruses at tinitingnan kung may um, ano ba mga panibagong viruses. Kasi remember po, kahit na we already conquered, we already, uh, uh, we already found the, the cure and, uh, and, uh, vaccine, uh, for, for COVID, pero hindi ibig sabihin na wala iba pang virus that will, that will hit the world in the future. So, dito sa Epidemiology and Surveillance Program, tinanggalan tayo ng forty-four, four hundred forty-four point nine million. four hundred forty-four point nine million, which makes, makes us vulnerable talaga po. Pwede tayo ma- matamaan ng, ng mga na new viruses. And then ito talaga, ito nakakaapekto sa mga malnourished na mga bata. Ito yung programa na tinutulungan yung mga malnourished na mga bata. Kayo, kaya kayo mga inay dyan, mga nanay dyan, ha, i-share nyo itong vlog. Baka, kasi mab-, ibig sabihin, up, uh, in year twenty twenty-four, mabawasan na yung tulong na, na naibibigay ng gobyerno sa mga mga hirap na mga, mga, mga bata na mal, uh, malnourished. At, uh, please share this vlog para baka naman matuto na kayo sa experience nyo, sa pagkakamali nyo sa inyong voting pattern in, in the twenty sixteen and twenty twenty-two elections. Sana sa twenty twenty-eight elections, matuto na kayo to, to vote for candidates na may puso sa tao, may malasakit, hindi matapobre, hindi natatanggal ng budget Pati mismo sa new, sa pang-nutrition sa mga malnu- malnourished na bata. So dito sa National Nutrition Council, very important po talaga ito. Tinanggalan nila ang, ang mga bata ng one hundred or kahit matatanda na malnourished, one hundred forty-seven million eight hundred seventy-four thousand. So isipin nyo yan, para lang ma- maparami yung bodyguards ni Sara, maparami yung helicopter ride ni Sara, para, para araw-araw nandun siya sa anak niya sa Davao. Pagkatapos yung mga, yung mga luho ni Marcos sa walang katapusan ng mga trips abroad, yung three million logo ng PAGCOR, yung forty-nine million uh, copy-paste video ng the Department of Tourism, lahat. <laughs> Lahat sina uh, pinataas nila yung budget yung mga ahensya na yan, pero yung budget na nakakatulong sa mahirap, inalis nila, including yung pang-nutrition ng mga malnourished na bata. Pagkatapos ito rin, apektado tayo lahat dito. Uh, yung programa na Health Emergency Management Program, yung mga umasikaso sa sakuna. So dito, tinanggalan nila ng sixty-two point one million. Health Regulatory Program, o uh, yung it, it oversees health programs all over the country, fifty-one point nine million. Social Health Protection Program, yung uh, pag pag-aalaga sa mga uh, to protect the public against uh, serious diseases, nine point five million. And then ito pa sa mga biktima ng AIDS, Philippine National AIDS Council, tinang, ti, binawasan ng seven point seven point seven million twenty-three thousand. So dyan na. Now you know where your taxes are going. Very important po i-share nyo ito because uh, people should know about this. Na wala, wala na talaga, in short, uh, K K B na po tayo. In short, uh, magdoble kayod na lang kayo kasi wala na kayo aasahan sa gobyerno. Pareho lang hindi, hindi na naisip katuparan yung twenty, twenty per kilo price ng, ng bigas at uh, one million Tallano gold or one million cash par in exchange for boto kay Marcos. Ganon rin po yung health services, wala na rin halos. Kanya-kanya na tayo. Huwag na kayo umasa sa gobyerno. Although, yung iba naman dito, inalis nila dito para ilagay nila sa mga satellite offices ni Sara Duterte at para ka, ang utang na loob nyo mapupunta kay Sara Duterte. So okay po, al- alam nyo naman, pera nyo yun. Sige, maghingi kayo ng tulong doon sa sa satellite op, by Office of the Vice President satellite offices. Meron din dito sa, sa, sa Zamboanga City. Pero isipin nyo na lang, okay, maka, makipagpolitika kayo doon sa mga secretary doon. Uh, kung wari, pinipraise nyo si Sara. Pero pag alis nyo, sabi nyo, <laughs> B S kayo or P I kayo. Pinahirapan nyo pa kami. Pwede naman namin ito kunin sa, sa mga clinic namin, sa mga lugar namin. Pwede naman natin namin kunin ito sa mga general hospitals sa lugar namin. Pero pinaghirapan nyo pa kami mag-tricycle, pumunta dito sa Office of the Vice President para kunin lang yung dapat naman sa amin. Kasi yan po ang ginawa nila. Inalis nila ito mga programa, mga pondo sa public hospital, sa public, sa mga clinic, sa mga sa mga barangay. Inalis nila ito para nilagay nila sa mga sa mga programa ni Marcos at kay Sara naman sa mga satellite offices ni Sara para lahat daw ta, lahat daw kayo magkakaroon ng utang na loob sa kanya para iboto nyo siya sa twenty twenty-eight elections. So please, very important, i-share nyo ito para yung mga pupunta dyan sa Office of the Vice President na naghihingi ng tulong at okay lang, humingi kayo ng tulong dyan, pera nyo yan. Pero vote for another more deserving candidate in the twenty twenty-eight elections. So please don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.